Mga higala, binisita tayo ng aking kaibigan, no? Galing pa to ng Yas Island, pumunta talaga dito sa Abu Dhabi City para lang bisitahin ako at mag-celebrate daw kami ng birthday ko sa Ihaw-Ihawan. As OFW, mga higala, no? Bihira ka lang talaga makahanap ng mga totoong at mabubuting kaibigan. Pero ito siya, mga higala, hindi ito siya mabuting kaibigan. <laughs> Bully siya, bully. Wala na daw ibang maganda sa mundo, mga higala, kundi siya lang daw. Ay, pastilan. So kami, mga higala, pinagbigyan na lang namin siya. Maganda naman talaga siya, di ba? Siya pala si Bix Julia, walang jowa. Naghahanap daw yan siya ng jowa, mga higala. Kaya lagi nagre-request, mga higala, isali ko daw siya sa reels ko. Kaya ito na, Bex, pinagbigyan na kita. Ikaw na ang pinakamagandang babae sa balat ng lupa. O di ba, nagiging bully na din ako. <laughs> Ay siya, after namin kumain, mga higala, pumasok kami dito sa Madinat Zayed Mall. Kasi sabi ko, gusto kong bumili ng sunglasses, hindi yung mamahalin, mga higala. Abay, nung sinabi ni Bex Julia na siya na lang daw magbabayad, ay pangregalo niya lang daw sa akin. Abay, pumili na ako ng medyo mahal, mga higala. <laughs>